Mga bay, kumusta? Maglayas kami karon together with my with my tiya and my tiyo.
Gunit na ko, gunit na ko.
Ah naman si tiyo. Tuara si tiyo. Tuara asa naman pag-hi diha tiyo. <laughs> Mangaon mi bay naay bag-ong.
Naka ano ka?
Oh, naay bag-ong abri nga restaurant karon sa may Marikina mi karon.
Alive yan.
Og mao ni ang kinabuhi sa Pilipinas, banha kay mga motor.
Mag-video ka doon sa restaurant.
Oh, dito lagi yo. Oh, banha kay ang mga motor. Kay unsa ni? Singan ang kilay. Ginoo, nabalaka kanunay sa kilay, <laughs> basig nakuan. Nay mga buko, oh. Ay mga sandiya. Mga pinya. Dayon naman gumidaplin sa kalsada sa Nangka Elementary School. Ah naman to. Oh. Dayon ay daghan diri mga kuan-kuan sa daplin. Mga pagkaon. Humot kayo. Dayon. Naay mangga. <laughs> Mamaya. Unya na bay. Oh, unya na kuya. Oh, dara.
Ano mo yung Bisaya nga di mo makasabot.
Ah, bahala di kasabot Bisaya. Langas kay Pilipinas. Diyos ko. Kalangas ami daplin sa kuan. Dara, langas kayo sa dalan. Ang akong ang akong ayaan nagpayong bisag way init. Oh, sige payong. <laughs> Uh, dayon, langas kay mga bay Pilipinas na gyud ni di ay. Hala, sige. Oh. Dayon naay mga kuan, mga Pizza Hut. Mo na akong giingon ninyo nga kahoy. Nga kung putlo na ning kahoy, maligaw na ko kay mao ra ni akong palatandaan.
<laughs>
<laughs> May gani wa ni siya putla ning kahoya.
Naay naay mangga.
Oh, di mga kahoy diri ug manhi ko diri. Mao ra ni akong palatandaan nga ah diha na ko manaw kay naa na ang kahoy.
May tulay pod.
Oh. Dayon, uy Diyos ko makita mga building. Nanambok ko mga bay, sige lang luto ko ngayon bisag unsa. Titi kalami. Ah, mata man na kay tiya.
Dire.
Dito sa pikas.
Dire oh.
Ayan o, ayan o. Tulay.
Tulay.
So, manakay nami mga bay. Di nami sa daplin. Traffic kayo.
Puno man siguro pa.
Puno kayo.
Tatlo, asa man magilingkod nga kuot man kaayo.
Sige, sige.
Sige.
Pwede naman ako sabi.
Kuya, kaya tatlo ha. Baka kalong, kalong, kalong na yan, kuya ha. Isa po sa kaliwa.
Mm.
Dalawa po sa kanan.
Sige. Ayan, bisag guot kaayo hala.
Boss, pasok ka, kuya.
Ay, sorry po.
Kuya, pasok ka.
Ayan, ang kinabuhi.
Pasok po kayo, pasok po. Sa pa po yan.
Dito ka pa. Tiyo. Oh.
Dalawa po.
Ayan, hala, Ginoo ko.
Ay, tuyo.
Pinas na yun. Naani ka, naami karon bay sa June and Aaron. June and Aaron Catering Services. Ah, dessert. Ano siya? Ito sa Oh, naami diri karon. Um, eat all you can. Og mo na ilang mga pagkaon. May mga sweets, may mga prutas. Dayon. Naraw pang diet man din ilang mga menu. Ako i-vlog sa inyo ang mga kuan diri. Pang diet man din ni Brent. Wala bang pang ano dyan, pang habhab talaga. <laughs> Pang diet pala oh. Pang diet to tiya. Kasi kunti-kunti lang oh. So, ayan. At si Kuya. Kuya, kayo po ba yung may-ari?
Opo.
Ayan, si Kuya yung may-ari. Kayo po si June.
Hello po. Opo.
Uh, yung pangalan po ng ano nyo, paki, pakisabi.
June at saka anak ko, June Aaron's Catering.
Ah, June Aaron Catering. Ayun. Siya po yung may-ari. Ngayon lang ba? Ngayon lang ito binuksan?
Ah, hindi po, ah, one, mag one week pa lang po.
Kailan kaya?
One, last, last day lang ngayon namin, last day na soft opening.
Ah, magwa one week pa lang sila. Last day na ng, oh, sa, parang promo nyo, last day na ngayon.
Soft opening. Ah, bukas, magiging one eh, two four nine.
So, bukas wala na.
two four nine na bukas.
Ah, okay. two hundred forty-nine per meal.
Opo. Oo.
Ah, okay.
Per, per head.
Ah, lahat na sa isang tao, eat all you can pa rin.
Isang tao po. Oh, it all you can pa rin.
Oh, eat all you can pa rin, pero medyo may kamahalan na. So, na nakaabot pala kami ngayon sa last day.
fifty pesos lang naman dinagdag namin. Opo.
Oh, sige. Salamat. At ito po yung may-ari, yung mga crews nila, oh, napakabait, kabuti. At eh, ito yung ito yung pinsan kong nagyaya dito. Mag-hi ka naman dyan. <laughs> Sobrang tangkad. Oh. Kasi baby Kirk, say hi.
Hello.
I said say hi.
Hi.
<laughs> Ang tangkad ni Kirk, Diyos ko po, nung umalis ako, dito pa lang siya sa akin. Ngayon, ayan, ayan na siya. Sobrang tangkad na. Okay. Okay. Ate, follow niyo ako, Inday Kabkab, sa YouTube.
Ay, ako.
Sige, para makita yung ano. Ah, ito pala yung ibang pagkain nila. Akala ko yun lang. So, ito pala, akala ko yun lang. <laughs> <laughs> Ito pala ang mga pagkain. Bali, dessert lang pala yung nandun. At saka mga salad. Okay? So, ito yung, ano to?
Ubod. Lumpiang ubod. Hubad.
Ah, okay. Lumpiang ubod. Merong, ano?
Fish fillet.
Fish fillet.
<laughs> Ako talaga nagtrabaho dito.
Tapos, oh, tapos, adu, ah, parang lechon paksiw.
Ano yan? Ah, hindi, hindi. Ano, hindi.
Hindi siya adobo yo.
Spare ribs daw. And barbecue sauce.
Ah. Oh, spare ribs daw and barbecue sauce.
Nakalagay dun sa, sa ano nila.
Tapos, ito yung kanilang kanin. Tsaka, ah, ano yan? Anong tawag dyan?
Pork hamonado.
Ah, pork hamonado.
Ito, hindi ko alam. Hindi ko alam. Parang kaldereta.
Tsaka, Diyos ko, nangangalay ako, day. <laughs> Anong pangalan dito?
Pork hamonado.
Yung isa, yung isa.
Kaldereta.
Tocino daw, sabi. Tocino ba?
Hamonado.
Ah, hamonado.
Basta yun na yun.
Oh, tapos meron silang pasta. May macaroni silang napakalaki. Parang galing yata ng Middle East. Ganun, ganito kalalaki ang macaroni nila. At syempre may fried chicken.
Ay, gano'n.
At ito yung mga drinks nila. Ayan. Punta na kayo dito sa Jhun-ahron Catering Services. At last day na ngayon ng kanilang promo. So, napakalinis, napakaganda ng mga ano paligid. Ayan. Ayun, sige, magsandok na ako. Mga na mi. Asa man, asa man ang, ay, ito, ara ang plato. Asa man ko tiya?
Kukuha, kukuha ka ng pagkain mo doon.
O, sige. Kaya magsandok na.
Ilagay mo lang yan dyan para may dumampot.
Dire, mga on, may mga bay.
Kain tayo.
Parang sisig talaga ang kamay, oh. Payat-payat. Yes.
Partner ka. Partner. Niluto ka. Iniwan na. Parang
Walang lumuhod.
May sounds man. Diyos ko, makapirate tayo. Sige, hanggang dito na lang kami mga bay. So, ayan. Hindi yo. Ako ang magbabayad. Ako ang magbabayad pag may sound. Oh, hindi pwede. So, hanggang dito na lang kami. Bye. Ito yung kinuha ko. Eat all you can. Nakakaloka.